Familiar ba kayo sa patola? Na-try nyo na ba ang patola? Kung bago lang kayo sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga vlogs. Marami siguro hindi nakakaalam na ang patola ay napakaganda sa ating kutis. Nakapagpapanipis ng kutis at maganda rin ito sa ating buhok, nakapagpapa-straight ng buhok. So itong uh, aking uh, patola ay aking gagadgarin, kukuhanin ko lang yung katas. Ise-set aside ko lang yung uh, pinagkatasan dahil ito ay lulutuin ko, isasama ko sa sardinas. Ang katas na ito ay ilalagay ko sa shampoo, sa aking conditioner, at sa aking uh, panghilamos sa aking mukha. At uh, lalagyan ko rin ito ng asin pang scrub muna bago ako maligo. So guys, talagang napakaganda, itry nyo to. Maglalagay din ako sa ice tray. Nilagyan ko lang siya ng konting tubig at aking iminix bago ko ilagay sa freezer. Sa aking nakuhang konting katas, ito ay pwede ko nang uh, kumuha ng pakonti-konti, ilalagay sa uh, face soap, body soap, sa shampoo, at sa conditioner. So, hindi ko mai-explain kung gaano to kaganda. Kaya itry nyo, talagang super ganda. Kung kayo ay medyo matatapangan dito, haluan nyo na lang ng konting tubig para tamang-tama lang sa mga maninipis ang balat. So, siyempre, hindi ko itatapon ang patolang pinagpigaan ko, ilalagay ko sa aking ulam sa sardinas. So, ito ay agahan, tanghalian, hapunan ko. So, kain na tayo. Guys, wag na wag lang niyong kalilimutan kapag kayo ay nag-i-scrub ng inyong kutis, wag na wag niyong kalilimutan ang maglagay ng sunblock na mayroong tatak na S P F fifty plus plus. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!